So hello mga kapatid, ang gagawin natin ay ano, maglilipat tayo ng tanim na lakatan, yung mga subwal, yung ibang area rito na tinatamnan natin ng gulay, ano, lagyan na natin ng lakatan kasi sayang itong mga subwal, marami. Tingnan natin. So itong area na to, pupunuin natin ng lakatan na to. Pero for the meantime, lalagyan muna natin ng gulay yan habang di pa lumalaki yung mga puno ng lakatan, no? So kung saan aabutin ng mga subwal, doon tayo aabot, doon tayo maglalagay. So tara, tingnan natin itong mga subwal. So ito, <clears throat> magaganda kasi yung mga subwal na to, malulusog siya. So wala tayong makitang senyales na may sakit, kahit yung mga nasa ilalim. So magaganda. Dito sa tudling na to, yan, yan hanggang doon. Siguro mag-iiwan tayo ng dalawang puno lang. Then yung iba, ah, tatanggalin na natin. Then yung iba itatanim na natin. Lipat natin dito sa part na to. So marami kasi itong subwal, malulusog, kaya kailangan natin siyang ilipat. So, tulad niya, no, magaganda, malulusog siya. So tara, kuha tayo ng mga subwal at hukay muna tayo rito. Hukay tayo rito ng mga tatam na, pagtatamnan natin.
Ang distance nga pala nito mga lods, ano, ah, two meters. two meters by two meters. Yung sa kabilang tudling at saka dito sa tudling na to. two meters lang. Kaya naman yan kapag ano. Natapos natin itanim itong isang tudling. Nasa two, four, two, four, six, eight, ten, mga twelve. twelve na puno hanggang sa dulo. So meron tayong nakitang may isang sakit, tanggalin natin para hindi mahawa yung ibang puno. So lagyan natin ng ano yung fungicide yung pinagtanggalan. So ito yung tinanggal natin, oh. May sakit to eh. Diligan natin ng fungicide para hindi na kumalat. Oh, may sakit oh. Mapapansin nyo, naninilaw yung dahon. Saka iba. Iba yung ano niya. So tanggalin na natin to. Sunugin na lang natin to. Ano lang natin dyan. Itong pinagtanggalan. Kasi magaganda itong mga katabi niya. Para di mahawa. Diligan natin ng fungicide. Yan. Tutuloy natin to sa susunod na mga araw at unti-unti lang para ano natin. So yun lang mga kapatid. So nakapaglipat na tayo. So marami pa. Kailangan dalawa lang matitira bawat tudling dito. Dalawang puno lang. So yun lang mga kapatid. Bye bye.